Kukunin ko.
<laughs> Tama mo yung salamin, maulog. Anong ginagawa mo sa sungkit? Anong ginagawa mo sa sungkit? Ano pong ginagawa mo?
Ibon!
May ibon?
Babantay ko yung ibon. Ibon.
Ano bang kita mo dyan? Hoy!
Babantay ko yung ibon.
Ururururu.
<laughs>
<laughs> Mauulog yung ano, oh. Makakalkal mo yung ano sa taas. Yak, may alikabok dyan, oh.
Ibon. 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 Ibon ka. Wala siya.
Anong ginagawa mo?
Ibon.
May pasungkit-sungkit. <laughs> Ay! Kilikili. <laughs> Ay, yun na, nahulog na.
Ibon.
Ano? Ay, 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 ay.
Ay.
Ay, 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 ay!
<laughs>